Magandang araw mga kapatid, ako si Faith del Mundo, TV5 News Correspondent. At nandito tayo ngayon dito sa MacArthur Highway, corner nga yan ng Kalye 4 sa Barangay 81 dito sa Caloocan. At dito sa kinakatuyuan ko, dito nga yung nangyari kanina, pasado alas 10 ng umaga kung saan ay may hinold up. Yun nga, sa nakita rin sa CCTV na dito sa area na to, eh nagbaabang yung dalawang suspect. Sila ay nasakay nga, sila ay riding in tandem. So may motorsiklo, inaabangan nila yung biktima. So sa tingin nga ng kapulisan, eh posibleng na pattern at alam na may dalang pera yung mismong biktima. Kaya nga nung dumating na yung biktima, dali-dali ay talagang kinorner na nila, tinutukan nila ng baril at sinabi nga na hold up ito. Nung una, ayaw pang ibigay nung mismong biktima yung pera. Yung laman ng bag niya ay nasa 152,000 pesos.
Sa aking harapan, makikita nyo nga, ito yung mga na-recover na pera. Nag-a-amount nga ito sa 152,000. Ito yung mga nakuha rin dun sa mismong holdaper. At itong baril na ito, ang sinasabing ginamit dun sa pang-hold up. Ito, kung makikita nyo, ito ay replika lamang. At ito ay 9mm na replika. At ito, i-compare natin siya dito sa mismong totoong baril ng pulis.
At buti na nga lang ay may concerned citizen na nakakita dun sa mismong pang-hold up. Isa siyang TNVS driver. Nung nakita niya, eh talaga namang nahabag siya dun sa mismong matanda na kinuhaan ng bag at hinold up. Kaya ang ginawa niya ay talagang hinabol niya. Sakay siya nung sasakyan at kasama pa nga niya yung misis niya nung mga oras na yon. At bagamat kinakabahan, eh nanguna nga yung bayanihan spirit na nasa kanya at yung kanyang katapangan. At after nga siguro mga 300 meters daw yung tinakbo niya, pagkatapos nun ay binangga niya yung mismong <laughs> mga suspect. So nabangga niya yung mga suspect at nasira nga yung bumper nga lang nung kanyang sasakyan. At nakatakas, yun nga lang, nakatakas yung back ride, pero nahuli naman ng kapulisan yung nagda-drive na motorsiklo, yung holdaper. At dahil nga yan sa kabayanihan na ipinakita niya. So buti na lang din ay may police visibility sa area, kaya naman naaresto yung suspect at maharap nga siya sa kasong robbery holdup. At yan muna ang latest mula dito sa Caloocan, Faith del Mundo, News 5.